Iboboto niyo ba si Bato de la Rosa? Siya ay dating hepe ng PNP at kasalukuyang senador. Isa siya sa mga pangunahing nagsulong ng death penalty bill para sa mga drug-related crimes, bagamat hindi pa ito naipapasa.
Okay.
Isa rin siya sa mga nagpanukala ng batas sa kontrobersyal na Anti-Terrorism Act of 2020 na kinondena ng maraming human rights groups dahil sa posibilidad na pag-abuso. Bilang senador, nagsulong din siya ng mga panukalang batas para sa kapakanan ng uniformed personnel. Ngunit hindi rin siya nakaligtas sa kontrobersya.
What?
Naging sentro siya ng batikos nung pamumuno niya sa madugong kampanya kontra droga ni Duterte, kung saan libo-libo ang nasawi.
Somebody na pinakulong ko.
Dawit din siya sa kaso ng ICC.
Ha?
Marami ang nagsasabing kulang siya sa legislative output kumpara sa ibang senador. Sa kabila ng mga issue, patuloy siyang tumatayo bilang isa sa matitinding taga-suporta ni Duterte. Ano, D-Fam? Iboboto niyo ba siya?
Him home.
Comment down below.
Dahil in the first place,